Hello guys, maayong aga guys. Ari kami sa magandang umaga mga kapapa, magandang umaga.
Kid. Para pa kami lang
Andito kami ngayon sa Sitio Old Pabrika, Barangay Cabagnaan, La Castellana. So, yan. Yan, 15 days na mula nung sumabog yung Bulkan Canlaon mga kapapa.
Oy. Pabulkan.
So, kung ito mga kapapa, makikita natin dito itong mga natuyong mga dahon ng mga tanim oh. Ito po ay isang tanim na langka. Oh, kitang-kita nyo.
Pa?
Yan. Tuyong-tuyo po ang mga dahon dito. Yan, parang nasusunog siya mga kapapa.
Para tanong nila ulit to kasi na
Yan. Diyan po ang Bulkan Canlaon mga kapapa. Kaso lang hindi po siya natin makikita sa ngayon kasi yun, inuulapan po siya, no? Pinalibutan po ng mga ulap, no?
mga
Para kasing umuulan dito sa ngayon sa aming lugar dito sa Sitio Old Pabrika.
cat. Tita all.
So ayan mga kapapa, itong mangga mga kapapa, yun. Kitang-kita nyo, tuyong-tuyo ang mga dahon. So, hindi pa so naka-recover po ang mga tanom dito mga kapapa. Yan, oh. Lahat po yan mga kapapa. Yan. Dahilan po ng abo po yan. Itong mga layang mga natutuyo, mga dahon. So hindi po pa masyadong nakasurvive ang mga tanim dito sa dahil po yan sa abo na tumama po sa mga tanim po dito sa aming lugar sa Sitio Old Pabrika, Barangay Cabagnaan, La Castellana.
Survive pa rin itong tanim. Kabayo pa ho? Pakabayo ho? Pa-vlog mo din ang kabayo pa. Pa-vlog mo din ng kabayo pa. May kabayo pa ho?
So ang mga tanim po dito mga kapapa, para po siyang nasusunog.
Kabayo ho?
Pati mga saging ayun oh.
Papa, nakikita.
Yun oh, makikita natin yan.
Pa,
Para siyang nasusunog.
pakabayo pa ho? Pakabayo.
Tapos ang dito may mga ano pa mga kapapa, may patak-patak na mga abo.
Oh, kami ni Ruel, ako na kapit na nakita bay, dito nakita sa may Abubakar, pagto sa Asta. Pero ako ato mga kit ira, wala to malagas pukuro dayan, Pagka ko to.
So ito mga papang buhangin na ito,
Tukag to bro. Baklay.
no? Ito po ay galing sa Bulkan Canlaon.
Ano to pa?
Ano,
Eh, kami kapon ibe sa Manghanoy may.
yun oh. Buhangin po, para siyang buhangin sa dagat na para siyang ano,
Lupos mga si Ruel Kusito, Manghanoy po nang magabangga, si Ruel Kusito. Puro ka tabuay may gapos banwa.
na mga crack na bato.
Hindi, ano talaga itong lupa nila pa?
O si Bay Bili, si Biboy, Bart.
Hindi.
Ah, galing pala sa bulkan?
Nagtakanamso sa manuglupat si Biboy.
Galing yan sa bulkan.
Nagpa ano ko mo nang Isabela.
Nahulog dira ang laban ng bulkan dire?
Oh, sabo.
Sus, gamay lang kulang nagpahinigan mo.
Ah.
Yan oh.
Kamo gitanim papa.
So halos ang mga bubong dito mga kapapa.
Ang dami-dami sa bahay.
Yan oh. Yung kung makikita niyo ang mga bubong,
Galing kami sa SM. Pa-vlog mo din. Pa, sana
Digara, digara.
para siyang na ano,
na-vlog mo yung kabayo pa.
Ano, kinakalawang.
Rap, Mo ba yun ang kabayo pa?
Kinakalawang. Oh, ayun, oh. Dito, oh. Lahat ng mga bubong dito, mga kamukha lahat. Oh, magkapareho ang kulay. Magkapareho po ang kulay ng mga bubong dito sa kabahayan, sa ang yung tinamaan po ng yung abo. Ayan oh. Ayan. Kita mo yan. Kita nyo yan. Halos doon sa kabila. Nagpulo para, no? Para siyang natirno. Ayan yung mga kulay po ng mga bubong dito.
Kabayo pa? Pa, kabayo.
Dahil po yan sa abo na tumama po ng mga yero sa kabahayan.
May kabayo. Papa, pa, kabayo.
Oo. Ito naman oh, yung sa ano mga kapapa yon, oh.
Pa, kabayo?
Yan, dahil po yan sa tumama ng mga abo. Yan, yan. Kakulay ano, parang kinakalawang. Kinakalawang po.
Oh, nakarga naman Karabaw ng
Doon, oh. Yan, yung mga bubong dito. Kinakalawang dahil po yan sa abo na tumama sa mga bubong dito sa mga kabahayan sa Sitio Old Fabrica.